Yan mga teammates, so today is June 28, 2025. Yan, so gamit ko na tong Ulanzi MT44 ko na tripod. Bali, papunta kami ng Domino's Pizza ngayon. Yamshi, nagre-ritual pa. Kasi Toby, oh. Kasi Charles. Outfit check! <laughs> So, inaantay lang namin yung utol ko. So, may kasama kaming mga Muslim. Yan. So, by the way, Muslim nga pala yung utol ko saka yung family niya. So, bawal ngayon ang pork. Kaya, titingnan natin kung ano yung pwede nating orderin sa Domino's Pizza. Let's go! Yay! Chama, chama! Charles. <laughs> Toby! Oh! <laughs> Bye-bye! <laughs> Hindi kami kasya sa kotse, kaya nag-tricycle na yung iba.
Ano yan?
Ah, payong.
Ay, thank you.
<laughs> Thank you, ma'am. <laughs>
Welcome. Saan galing itong payong na to?
So tayo magdadrive ngayon, mga ka-teammates. Mga ka-teammates, last day na bukas ng anniversary promo ng Domino's Pizza. Meron silang 5 peso promo sa lahat ng branch nila sa Laguna, gaya ng Calamba, Cabuyao, Los Baños, Santa Cruz, San Pablo, at San Pedro. Bumili lang kayo ng kahit anong pizza and yung second pizza nyo, 5 piso na lang ang babayaran nyo. O diba, jackpot? Kaya sa mga pizza lover na gaya namin, huwag nyo nang palampasin to mga ka-teammates. Minsan lang to. Happy happy anniversary nga pala sa Domino's Pizza Laguna. O diba, hindi sila tatagal ng ganito kung hindi masarap ang pizza nila. Dahil talaga namang presyong pangmasa, sulit sa lasa. Mega love shoutout nga pala kay Sir RJ Matkenso. Grabe, nakakapaglaway naman to. Ang galing, no? Kitang-kita nyo malinis ang kitchen nila. Grabe, no? Sanay na sanay sila magmasa. Uy, pinapaikot-ikot pa. O pagkatapos paikot-ikutin, ay bibilugin naman. Pagkatapos, iiwanan yung duguan. De joke lang, sauce yan. Ay, Diyos ko po, Rudy, tinatabunan naman ng cheese. Kuya, masilya ba yan? Ay, cream cheese pala. Sorry na, Domino's Pizza. Ngayon lang kasi nabuhay ang puso kong patay na patay sa'yo. Ayan na, nagdadatingan na ang mga customer. Sabi na malakas kami mambudol eh. Sino ba namang hindi magpapabudol sa ganito kasasarap na pizza? Grabe, kainan na. O, kain tayo, teammates. Mas masarap talaga ang pizza pag kumpleto ang pamilya. At syempre, yayain nyo na rin ang inyong mga barkada. O Charles, kala ko ba hindi ka nakain ng pizza? Abay nako, o-order pa yata ang anak ko. O so paano? Sinong pinakamaraming nakaing pizza? Take note, 5 yan. Hindi ba kayo matunawan? Habulin nyo lang si Sian. Ang saya, no? Ah, bakit? So paano mga ka-teammates, hanggang June 30 na lang ang promo nila. Sugod na!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.